Naisip mo na ba kung ano talaga ang epekto ng kolesterol sa ating katawan habang tayo'y tumatanda? Paano kung ang matagal mo nang naririnig tungkol sa masamang kolesterol ay hindi pala ganoon kasimple ang katotohanan? Karamihan sa atin ay lumaki sa paniniwala na ang kolesterol ay isang kaaway, isang tahimik na panganib na unti-unting sumisira sa ating kalusugan. Ngunit sa mga nakaraang dekada, unti-unti na ring nabubuksan ang mga bagong pananaw na ang kolesterol ay hindi basta-basta kaaway, kundi isang masalimuot at mahalagang bahagi ng ating buhay, lalo na sa pagtanda. Sa video na ito, samahan ninyo ako sa isang makabuluhang paglalakbay upang kilalanin, unawain, at muling tanungin ang ating mga paniniwala tungkol sa kolesterol at ang ugnayan nito sa haba ng buhay. Ano ba talaga ang kolesterol? Ang kolesterol ay isang uri ng lipid o taba na natural na ginagawa ng ating atay. Bahagi ito ng bawat selula sa ating katawan. Tumutulong ito sa paggawa ng mga hormone tulad ng estrogen at testosterone. Tumutulong din ito sa paggawa ng vitamin D at sa pagbuo ng mga substance na tumutunaw ng taba sa ating bituka, ang bile acids. Ang ating katawan ay may kakayahang gumawa ng sapat na kolesterol para sa ating mga pangangailangan. Pero kumakain din tayo ng kolesterol mula sa mga pagkain galing sa hayop, tulad ng itlog, karne, at dairy products. May dalawang pangunahing uri ng kolesterol. LDL, low-density lipoprotein, ito ang tinatawag na masamang kolesterol dahil kapag sobra ito sa katawan, maaaring mamuo ito sa mga dingding ng ugat at magdulot ng bara. HDL, high-density lipoprotein, tinatawag itong mabuting kolesterol dahil tumutulong itong alisin ang sobrang LDL sa dugo at ibalik ito sa atay para sirain o i-recycle. Bakit mahalaga ito sa pagtanda? Habang tayo ay tumatanda, unti-unting bumabagal ang metabolismo ng ating katawan. Mas nagiging sensitibo tayo sa mga pagbabago sa dugo, presyon, timbang, at antas ng kolesterol. Ngunit ang tanong, lahat ba ng mataas na kolesterol ay masama? O baka naman, sa ilang mga kaso, ang kolesterol ay may ginagampanan pang proteksyon sa katawan, lalo na sa mga matatanda. Si Lola Maria, 73 years old, ay matagal nang iniwasan ang itlog, keso at karne. Tuwing check-up, tinitingnan agad ang kanyang LDL at HDL. Ngunit nitong huli, napansin ng doktor na kahit normal ang kanyang kolesterol, napakababa naman ng kanyang enerhiya. Mabilis siyang mapagod at parang may kulang sa kanyang katawan. Nang imbestigahan, lumabas na masyado palang mababa ang kanyang LDL. Masyado raw mababa ang kanyang masamang kolesterol. At dito nagsimulang lumitaw ang isang bagong tanong. May kakulangan rin ba ang sobrang pag-iwas sa kolesterol, lalo na sa mga matatanda? Noong 1950s, isang kilalang siyentipiko na si Ancel Keys ang nagsagawa ng tinatawag na Seven Country Study, kung saan iniugnay niya ang mataas na fat intake sa sakit sa puso. Dito nagsimula ang tinatawag na lipid hypothesis, ang paniniwala na ang saturated fat at kolesterol mula sa pagkain ay direktang nagdudulot ng sakit sa puso.
Ang resulta? Halos lahat ng dietary guidelines mula noon ay nakatutok sa pagbawas ng taba, lalo na ng saturated fat at cholesterol. Pumasok ang fat-free food culture at nagsimula ang era ng low cholesterol diets. Pero habang lumilipas ang panahon, unti-unting napagtanto ng mga siyentipiko na ang relasyon ng kolesterol at kalusugan ay hindi linear. Hindi ito simpleng mataas equals masama, mababa equals mabuti. Ang bagong pananaw, nuanced at personalized. Maraming bagong pag-aaral ang nagpapakita na para sa mga matatanda, ang koneksyon sa pagitan ng kolesterol at maagang pagkamatay ay hindi palaging negatibo. Sa katunayan, ilang research ang nagsasabing ang mas mataas na LDL ay maaaring hindi kasing mapanganib sa populasyon ng senior citizens at minsan, maaaring mas nakaugnay pa ito sa mas matagal na buhay. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Japan, ang mga matatandang may mas mataas na LDL cholesterol ay mas mababa ang mortality rate kaysa sa mga sobrang baba ang LDL. Isa pang pag-aaral mula sa The American Journal of Clinical Nutrition ang nagsabing ang ugnayan ng total cholesterol sa mortality ay maaaring kabaligtaran para sa matatanda kumpara sa mga mas bata. Ang katawan ng isang 65 years old ay ibang-iba na sa katawan ng isang 35 years. Iba na rin ang mga panganib, iba na ang metabolismo, at iba na ang mga layunin sa kalusugan. Habang ang mga bata ay maaaring kailanganing iwasan ang kolesterol upang maiwasan ang early onset ng atherosclerosis, ang mga seniors ay kailangang timbangin kung mas nakatutulong ba ang kolesterol sa kalusugan ng utak, hormone balance, at immune system. Halimbawa, si Mang Tonyo, 70 taong gulang, ay dating may mataas na LDL at agad siyang binigyan ng statins. Pagkalipas ng ilang buwan, napansin ng kanyang pamilya na tila naging malilimutin siya, mabilis mapagod at may mga pananakit sa kalamnan. Nang tanggalin ang gamot at baguhin ang diet, bumalik ang kanyang dating lakas. Sa konsultasyon, naipaliwanag na maaaring may epekto rin ang sobrang pagbaba ng kolesterol sa funksyon ng utak, lalo na kung may kasamang ibang gamot o kondisyon. Ang kolesterol ay hindi simpleng masama o mabuti. Isa itong dynamic na sangkap ng ating katawan, ginagamit natin ito upang magpagaling, bumuo ng bagong cells, at panatilihin ang funksyon ng utak. Sa mga seniors, ang sobrang pangambang ibinibigay sa kolesterol ay maaaring magdulot ng higit pang problema kaysa benepisyo. Ang layunin ng video series na ito ay hindi upang kontrahin ang payo ng inyong doktor, kundi upang bigyang linaw na ang agham ay patuloy na umuunlad at ang mga rekomendasyon ay kailangang tumugma hindi lang sa edad, kundi sa kabuuang kalagayan ng katawan at kalidad ng pamumuhay. Sa mga susunod na bahagi ng seryeng ito, masusuriin natin ang mga prinsipyo at proseso sa likod ng kolesterol at kung paano ito naugnay sa ating pagtanda, hindi lang sa bilang ng taon, kundi sa kalidad ng buhay. Ang layunin natin ay hindi takutin kundi bigyan kayo ng lakas ng loob at mas malinaw na pananaw sa inyong kalusugan. Dahil kung may kaalaman, may kapangyarihan.
At kung may kapangyarihan, may kakayahan tayong pumili ng mas mainam na daan patungo sa isang malusog at makabuluhang pagtanda. Naisip mo na ba kung bakit iba-iba ang epekto ng kolesterol sa bawat tao, lalo na sa mga seniors? Bakit ang iba ay malakas pa rin sa kabila ng mataas na kolesterol, samantalang ang ilan ay may mababang kolesterol ngunit sakitin at mahina? Ang sagot ay nasa mga prinsipyong siyentipikong umiiral sa likod ng ating katawan, mga patakarang hindi basta nakikita, pero gumagana sa loob natin araw-araw. Ngayong bahagi, tatalakayin natin ang mga prinsipyong ito, mga pangunahing ideya kung paano gumagana ang kolesterol sa katawan, lalo na habang tayo ay tumatanda. Maiugnay natin ito sa mga konseptong gaya ng use it or lose it, specificity, intensity, adaptation, at timing, mga prinsipyong karaniwan sa larangan ng neuroplasticity at pag-ehersisyo. Pero nakakabit rin sa mas malawak na pag-unawa sa kalusugan ng seniors. Isa, use it or lose it, gamitin mo o mawawala ito. Ang prinsipyong ito ay simple pero malalim: anumang bahagi ng katawan o sistema na hindi ginagamit ay unti-unting humihina. Ang kolesterol ay ginagamit ng katawan para sa cell repair, hormone production, at brain function. Ngunit kung ang katawan ay palaging nasa sedentary o walang galaw na estado, kulang sa mental stimulation, kulang sa social interaction, kulang sa pisikal na aktibidad, bihira ring gamitin ng katawan ang kolesterol sa kapaki-pakinabang na paraan. Isipin natin si Aling Rosa, 68 taong gulang. Bago siya nagretiro, siya ay laging abala, naglalakad papunta sa palengke, nag-aalaga ng mga apo, at aktibo sa simbahan. Ngunit nang siya'y tumigil sa mga gawaing ito, lumakas ang kanyang pakiramdam ng pagod at tumaas ang kanyang cholesterol levels. Hindi dahil lang sa pagkain, kundi dahil bumagal ang paggamit ng katawan sa kolesterol. Ang mensahe, kung hindi ginagamit ng katawan ang kolesterol para sa tamang layunin, maaari itong maimbak sa dugo, at dito magsisimula ang panganib ng mga bara sa ugat. Dalawa, specificity, ang katawan ay sumusunod sa kung ano ang paulit-ulit na ginagawa. Ang prinsipyong ito ay nangangahulugang kung anong uri ng stimuli o gawain ang ginagawa mo, doon mag-adjust ang katawan. Sa konteksto ng kolesterol, ang uri ng kinakain, galaw, at pamumuhay ay nakaapekto sa kung paano ginagamit o iniipon ng katawan ang taba at kolesterol. Halimbawa, si Mang Ben ay 72 taong gulang at dating mangingisda. Ngayon, palagi siyang nanonood ng TV habang kumakain ng instant noodles at processed food. Habang tumatagal, ang katawan niya ay naging sanay na sa high sodium, high fat, at low activity lifestyle. Ang kanyang katawan ay hindi na efficient sa paggamit ng HDL, at mas maraming LDL ang naipon. Ipinapakita rito na hindi sapat ang simpleng pag-inom ng gamot o pagbawas ng pagkain.
Kailangang baguhin ang mismong pattern ng araw-araw na gawain para makaapekto sa kolesterol sa tamang paraan. Tatlo, intensity, gaano kabigat ang pagpapasigla sa katawan? Ang katawan ay tumutugon batay sa bigat o antas ng stimuli. Sa madaling salita, kung gaano kaepektibo ang paggalaw, pagkain at pamumuhay, doon nakabase ang pagbabago. Kung ang isang senior ay lumalakad lamang ng 5 minuto kada araw, maaaring hindi ito sapat para i-activate ang mga proseso sa katawan na tumutulong mag-regulate ng kolesterol. Isipin si Ginoo Ramon, 66. Araw-araw siyang naglalakad papunta sa tindahan at pabalik, mga 20 minuto. Kalaunan, napansin ng kanyang doktor na bumaba ang kanyang triglyceride levels at bumuti ang HDL. Hindi ito dahil sa gamot, kundi dahil tumaas ang intensity ng kanyang regular na gawain. Ang katawan, lalo na sa edad na lampas 60, ay nangangailangan ng sensitibong pamamahala ng intensity. Hindi kailangang labis, pero kailangang sapat upang matrigger ang mga natural na mekanismo ng katawan para gamitin ang kolesterol ng epektibo. 4. Adaptation, nag-adjust ang katawan batay sa pagsasanay at panahon. Kapag regular at consistent ang isang gawain, natututo ang katawan kung paano ito haharapin. Ito ang dahilan kung bakit kahit pa may edad na, ang katawan ng tao ay may kakayahang magbago, matuto at umangkop. Ang pag-adjust na ito ay totoo rin sa paggamit ng taba at kolesterol. Kung biglaan ang pagbabago ng diet, halimbawa, sobrang pagputol ng taba at kolesterol sa pagkain, ang katawan ay maaaring malito at hindi makasabay. Maaari rin itong magdulot ng side effects tulad ng hormonal imbalance, fatigue, o mental fog. Sa halip, kailangan ang dahan-dahan ngunit tuloy-tuloy na pag-adjust sa lifestyle, diet at paggalaw. Hindi labanan ang katawan, kundi bigyan ito ng pagkakataong magbago sa sariling bilis nito. 5. Timing, kailan mo ginagawa ang isang bagay ay kasing halaga ng kung ano ang ginagawa mo. Sa pagtanda, ang timing ng pagkain, ehersisyo, at gamot ay nagiging mas mahalaga. Halimbawa, ang pagkain ng mataas na cholesterol meal sa gabi ay maaaring makaapekto sa metabolism dahil bumabagal ang digestive system sa gabi. Gayun din, may mga pag-aaral na nagsasabing mas mainam na i-monitor ang cholesterol sa umaga kapag mas tumpak ang mga resulta ng blood test. Sa mga seniors, ang pagtutok sa timing ng mga aktibidad ay nakatutulong upang mapanatili ang balanse sa katawan, hindi lang sa cholesterol, kundi sa pangkalahatang enerhiya, tulog, at mental clarity. Ang kolesterol ay hindi isang simpleng numero sa laboratorio. Isa itong buhay na bahagi ng ating katawan na tumutugon sa ating galaw, pag-iisip, kinakain at ugali. Lahat ng prinsipyong ito, use it or lose it, specificity, intensity, adaptation, at timing, ay nagtutulungan upang ilarawan ang kabuuang relasyon ng katawan sa kolesterol. At sa senior years, kung kailan mas sensitibo na ang katawan, mas mahalagang kilalanin ang mga prinsipyong ito, hindi upang matakot, kundi upang mas maunawaan kung paano natin maaaring gabayan ang ating katawan sa tamang direksyon. Sa susunod, mas palalalimin pa natin ang usapan, ano-ano ang mga uri at proseso na pinagdaraanan ng kolesterol sa katawan at paano ito nagbabago habang tayo'y tumatanda. Ngunit sa ngayon, isipin muna ito. Sa anong bahagi ng iyong araw mo pinakamararamdaman ang epekto ng iyong lifestyle sa iyong katawan? At paano mo masisimulang gamitin ang simpleng prinsipyong use it or lose it sa araw-araw mong buhay? Naisip mo na ba kung saan talaga pumupunta ang kolesterol matapos mo itong kainin? At paano ito naglalakbay sa loob ng katawan at anong nangyayari kapag ito'y sobra o kulang? Ngayong bahagi, sisilipin natin ang mas malalim na mekanismo ng kolesterol sa katawan. Sa kalmadong paraan, unawain natin kung anong mga uri ng kolesterol ang mahalagang maunawaan ng mga seniors at anong proseso ang dinaraanan nito mula sa pagkain hanggang sa mga ugat ng puso at utak. Hindi natin kailangang maging doktor para maintindihan ito. Sa halip, gagamit tayo ng malinaw na halimbawa at dahan-dahang paliwanag. Isa, dalawang pangunahing uri ng kolesterol, LDL at HDL. LDL, low-density lipoprotein. Ito ang tinatawag na masamang kolesterol. Kasi kapag sobra ito, maaari itong maging bahagi ng mga fatty deposits o bara sa loob ng ugat. Unti-unti itong dumidikit sa dingding ng blood vessels at pwedeng magdulot ng atherosclerosis, isang kondisyon kung saan humihigpit ang mga ugat, dahilan ng atake sa puso o stroke. Pero mahalagang maunawaan, hindi lahat ng LDL ay otomatikong masama. Ang LDL ay may papel din sa pagdala ng kolesterol sa mga bahagi ng katawan na nangangailangan nito, gaya ng mga cells, utak, at immune system. Kailangan ito, ngunit dapat sa tamang dami. HDL, High Density Lipoprotein. Ito naman ang tinatawag na mabuting kolesterol. Ginagampanan nito ang mahalagang papel sa pagkuha ng sobrang kolesterol mula sa dugo at pagdadala nito pabalik sa atay kung saan ito'y winawasak o nire-recycle. Isipin mo ito bilang tagalinis, tumutulong itong tanggalin ang kalat na iniwan ng LDL. Dalawa, paano naglalakbay ang kolesterol sa katawan? Note, bago uminom ng supplements, kumonsulta muna sa doktor, lalo na kung may maintenance na gamot. Halimbawa, si Mang Dado, 72, ay iniinom araw-araw ang salabat na may konting honey at kalamansi. Hindi bilang gamot, kundi bahagi ng kanyang umagang routine. Ayon sa kanyang anak, mula nang gawin niya ito kasama ng paglalakad, bumaba ang kanyang triglycerides. 4. Magpahinga ng tama, sa pagtulog, gumagaling ang katawan. Bakit mahalaga ang tulog? Sa oras ng maayos na tulog, nagre-regulate ang hormone na leptin at ghrelin na may kinalaman sa gutom at metabolismo. Bumababa ang stress hormone, cortisol, na nakaapekto sa LDL at blood sugar. Tinutulungan ng tulog ang atay sa paggana at pagproseso ng kolesterol. Mga tips para sa seniors.
Matulog sa parehong oras gabi-gabi. Iwasan ang caffeine o matamis na pagkain bago matulog. Gumamit ng tahimik, madilim at malamig na kwarto. Magsanay ng mahinahong breathing o dasal bago matulog. Hutan at pagkabahala, lahat ito ay may katahimikan ngunit malakas na epekto sa kolesterol. Pagsali sa community o simbahan. Pagsulat sa diary o pag-alaga ng halaman. Pagtawag sa mahal sa buhay araw-araw. Pakikinig sa musika o jitsim na nakakakalma ng isip. Si Aling Tess, 74, ay iniwan ng kanyang asawa ilang taon na ang nakaraan. Naging mas tahimik siya, halos hindi lumalabas. Pero nang umattend siya ng libreng art class sa barangay, kahit hindi siya mahusay sa pagpinta, unti-unti siyang naging mas masaya at kahit ang kanyang doktor ay napansing bumuti ang kanyang kalusugan. 6. Kumonsulta, magpatingin, ngunit maging aktibong kalahok sa sariling kalusugan. Hindi sapat ang bahala na si doktor. Magtanong, bakit ko kailangan ng gamot na ito? Humingi ng klaro, ano ang epekto ng gamot na ito sa cholesterol at atay? Magtala ng mga tanong bago pumunta sa klinika. Ang mas nakakaalam sa sariling katawan ay ikaw, lalo na kapag pinapakinggan mo ito ng may kababaang loob at pagkamapagmatyag. 7. Gawing masaya ang pag-aalaga sa sarili. Hindi kailangang maging mahirap ang pagiging malusog. Sa katunayan, mas nagtatagal ang epekto kung masaya ang proseso. Mag-ehersisyo habang may kasamang musika. Lutuin ang pagkain na masustansya pero paborito. Gawing bonding ang paglalakad kasama ang apo. Itala ang mga tagumpay ng katawan bawat buwan, bumaba ang timbang, gumaan ang pakiramdam, mas nakatulog, at b. Ang pagpapababa o pagbabalanse ng kolesterol ay hindi isang malaking hakbang. Sa halip, ito ay maraming maliit na hakbang na ginagawa araw-araw. Hindi kailangang maging mahigpit o maging eksperto. Ang kailangan lamang ay pakikinig sa katawan, paggalang sa sarili at pagkilos ng may layunin. Ngayong alam mo na ang mga praktikal na paraan, alin dito ang maaari mong simulan ngayon kahit isa lang? At paano mo mararamdaman ang unti-unting pagbuti ng katawan mo kung araw-araw mo itong binibigyan ng pag-aalaga, hindi bilang pasakit, kundi bilang pagmamahal sa sarili? Isa pa ay ang makita na may ibang nakagawa nito. Sa bahagi na ito, maglalakbay tayo sa buhay ng ilang seniors, mga taong, gaya mo, ay hinarap ang hamon ng kolesterol, tumanggap ng katotohanan at gumawa ng hakbang. Pero sa kanilang mga simpleng desisyon, nahanap nila ang isang bagay na hindi kayang ibigay ng kahit anong reseta, kapanatagan. Kwento ni Mang Luis, 76 years old, dating bus driver. "Akala ko noon, basta retired na ako, pahinga na lang habang buhay." Si Mang Luis ay 76 years old, isang dating driver ng pampasaherong bus sa Maynila. Sa loob ng mahigit 40 taon, halos araw-araw siyang nakaupo sa manibela, madalas kumakain ng fast food sa mga terminal.
Noong edad 70, nagpakonsulta siya dahil sa pananakit ng dibdib. Ang resulta, mataas ang kanyang LDL, mataas ang triglycerides, at mababa ang HDL. Ipinayo ng kanyang doktor ang gamot, ngunit binigyang diin din ang maliliit na pagbabago sa araw-araw. Nagsimula si Mang Luis sa paglalakad ng 10 minuto sa umaga. Ginagawa niya ito habang hinihintay ang kanyang apong babae na papasok sa eskwela. Ipinagpalit niya ang soft drink sa tubig na may kalamansi, at tuwing hapon, tinutulungan niya ang kanyang asawa sa pag-aalaga ng tanim nilang kamote at malunggay. Pagkatapos ng 6 na buwan, sa kanyang follow-up, sinabi ng doktor, "Hindi lang bumaba ang kolesterol mo, mas gumanda rin ang timbang mo at blood sugar." Ngayon, hindi niya raw iniisip na nag-ehersisyo siya, nagpapalakas lang siya para sa mas mahabang oras kasama ang kanyang mga apo. Kwento ni Aling Nida, 72 years old, balo, masugid na mananahi. Nawalan si Aling Nida ng kanyang asawa sa edad na 68. Simula noon, lumamig ang kanyang pakiramdam sa buhay. Kumakain siya ng tinapay at instant noodles araw-araw, halos walang gana, walang lakas. Sa regular na health check ng senior group sa kanilang barangay, lumabas na mataas ang kanyang kolesterol, pati na rin ang kanyang blood pressure. Hindi niya agad sineryoso, hanggang sa isang gabi, habang tumatawid ng kalsada, nakaramdam siya ng panghihina at pagkahilo. Doon niya naisip, kung hindi ako gagalaw, baka di ko na masimulan ulit ang pananahi. Nagsimula siya sa pagbalik sa kanyang lumang makina ng pananahi. Tuwing umaga, nagtatahi siya ng mga lumang basahan. Tuwing hapon, nagsasabit siya ng mga gawa niya sa labas ng bahay at nakikipagkwentuhan sa mga kapitbahay. Sa loob ng 9 na buwan, unti-unting nabuhay ang kanyang gana. Naging inspirasyon siya ng mga kababaihan sa barangay. Isa sa kanila ang nagsabi, si Aling Nida nga, nagbago. Ngayon, nakatala siya sa livelihood program ng kanilang LGU, hindi lang siya mas malusog, kundi mas masigla rin ang kanyang layunin sa buhay. Si Tatay Flor ay lumaki sa bukid, sanay sa manwal na gawain. Ngunit sa kanyang pagtanda, napilitan siyang tumigil sa pagsasaka. Nahinto ang aktibidad, naging sedentaryo, at sumabay ang taas ng kolesterol. Sa payo ng kanyang apo na isang IT graduate, sinimulan niya ang simpleng daily kwento vlog sa YouTube, kung saan nagkukwento siya tungkol sa buhay sa probinsya. Hindi niya alam na sa bawat araw ng pag-iisip, pagsasalita, at pagbabahagi, ay gumagana rin ang kanyang utak, emosyon, at katawan. Tuwing umaga, nag-aayos siya ng sarili, naglalakad sa paligid ng bahay, at binibigkas ang kanyang kwento sa kamera. Makaraan ang isang taon, nang bumalik siya sa klinika, hindi lang bumaba ang kanyang LDL, mas naging normal rin ang kanyang BP, sugar, at timbang. At higit sa lahat, bumalik ang saya sa kanyang tinig. "Hindi ko akalaing ang simpleng pagbabahagi ng kwento ay makakatulong sa katawan ko," anya.
Maliit na gawa, malaking bunga. Ang mga kwento ni Mang Luis, Aling Nida, at Tatay Flor ay patunay sa isang simpleng katotohanan. Hindi kailangang perpekto ang ating mga hakbang. Hindi kailangang malaki agad ang ating pagbabago. Ang mahalaga ay ang pagkilos. Ang muling pagkonekta sa sarili. Ang pagbibigay ng pagkakataon sa katawan upang maghilom, sa isip upang tumahimik, at sa damdamin upang muling bumangon. At sa bawat araw na pinipili mong alagaan ang sarili mo, kahit sa pinakamasimpleng paraan, pinipili mo ring palawigin at pagandahin ang mga taon ng iyong buhay. Ngayon, nais kitang tanungin. Kung ikaw ang isusunod naming kwento, anong unang hakbang ang gagawin mo ngayon na pwede mong ipagmalaki bukas? Isang lakad, isang tanim, isang kwentuhan, ng ating tahimik na paglalakbay, mula sa pag-unawa kung ano ang kolesterol, hanggang sa kung paano ito ginagalaw ng katawan at sa mga bagay na kayang gawin, kahit sa simpleng araw-araw, upang alagaan ang sarili. Pero ang dulo ay hindi pagtatapos. Sa katunayan, ito ang simula ng bagong pagpili, ng pagkaalam, ng pagkilos, ng pagmamahal sa sariling katawan, kahit pa ito'y may edad na. Sa huling bahagi ng seryeng ito, sama-sama nating hugutin ang mahahalagang aral, at mahinahong tatawagin ang ating mga sarili tungo sa mas masinsin, mas maalaga, at mas makabuluhang pamumuhay. Isa, ano nga ba ang kolesterol? Sa huli, ang kolesterol ay hindi kaaway. Ito ay mahalagang bahagi ng ating katawan, kasama sa paggawa ng mga cell, hormones, at iba pang mahahalagang proseso. Ngunit tulad ng lahat ng bagay sa kalikasan, kapag nasobrahan o naging imbalanced, ito'y maaaring magdulot ng problema, lalo na sa puso at ugat. Hindi ito usapin ng takot, kundi ng pag-unawa. Dalawa, ang katawan ay marunong magbago kahit sa katandaan. Marami ang naniniwala na sa pagtanda, wala na tayong magagawa. Ngunit ayon sa siyensya, hindi ito totoo. Ang katawan, kahit 60, 70, 80 taong gulang, ay may kakayahang bumaba ang LDL, tumaas ang HDL, gumanda ang daloy ng dugo, bumuti ang lakas ng puso at lumakas ang resistensya. Kung bibigyan natin ito ng tamang pagkain, sapat na paggalaw, tulog at pahinga, kapayapaan ng isip, pakikipag-ugnayan sa iba. Walang edad ang may karapatan sa magandang kalusugan. Tatlo, maliliit na hakbang. Malalim na epekto. Hindi kailangang bumili ng mamahaling gamot o sundin ang isang komplikadong dieta. Kadalasan, ang simpleng pagbabago ang siyang may pinakamalalim na epekto. Isang paglakad tuwing umaga. Isang tasang sabaw ng gulay. Isang pagtawa kasama ang kaibigan. Isang maagang pagtulog. Isang taimtim na panalangin bago kumain. Lahat ng iyan ay hakbang papunta sa mas balanse, mas masiglang katawan. Apat, may pag-asa kahit kailan. Ang mga kwento ni Aling Nida, Mang Luis, at Tatay Flor ay paalala. Ang pagbabago ay posible at nagsisimula ito sa desisyong maniwala muli. Hindi mo kailangang maging masipag agad. Hindi mo kailangang maging eksperto sa kalusugan. Ang kailangan mo lang ay ang isang tahimik na paninindigan. Gusto kong alagaan ang sarili ko, kahit dahan-dahan lang.
5. Pagkilos na may kababaang loob at pag-ibig sa sarili. Ang mga seniors ay hindi pabigat, hindi paso ng panahon. Sila ay mga ilaw sa tahanan, mga bukal ng karunungan, at dapat alagaan, lalo na ng kanilang sariling puso at isip. Kaya sa bawat senior na nanonood nito, at sa bawat anak o apo na nagmamalasakit, pumili ng isa. Isa lang. Isang gawain, isang pagkain, isang paraan ng pagkilos, na magiging alay mo sa iyong sariling kinabukasan. Panapos na pagninilay. Huminga tayo ng malalim at pag-isipan. Sa lahat ng bahagi ng kwento, alin ang tumama sa puso mo? Sa mga hakbang na nabanggit, alin ang kaya mong simulan bukas ng umaga? Minsan, sapat nang maniwala na hindi tayo huli sa lahat. Na sa bawat araw na pinipili nating gumising ng may malasakit sa sarili, ay araw na nagiging mas mahaba at mas makabuluhan ang ating buhay. Isang mahinhing paanyaya. Kung ang video na ito ay nagbigay liwanag, nagpalinaw ng pagkalito, nagbigay lakas sa gitna ng pag-aalinlangan, ibahagi mo ito sa isang kaibigang senior. Ilagay sa komento ang isang bagay na natutunan mo o isang hakbang na sisimulan mo ngayon. Mag-subscribe para sa higit pang kaalaman para sa SeniorWellness. Hindi mo kailangang maglakbay mag-isa. Nandito kami, kasama ka. Hindi kailanman huli ang magbagong buhay. Hindi kailanman maliit ang mabuting desisyon. At hindi kailanman mahina ang puso ng taong marunong magmahal sa sarili.